Lokal na pamahalaan ng Cebu City nagpadala ng mobile syphon tanks sa mga bulubunduking barangay. Layon po nitong mabigyan ng mga residente ng mapagkukuhanan ng tubig. Si Jesse Atienza sa detalye. Rise and Shine, Jesse.
Sa kalsadang paakyat sa balabunduking bahagi ng Cebu City, hili-hilera ang mga drum sa gilid ng kalsada. Nag-aabang. Inabutan namin si Manong Crescencio. Sinisipat ang apat niyang drum. Sana'y mapuno raw ito ng rasyong tubig dahil hirap na hirap na silang makakuha ng supply.
Maghuwat mi sa kanang hatod og tubig diri. Kay lisod ang tubig diri sa usa ka semana, at mi kausa usahay dili maabot og duha ka semana. Ano lisod gyud mag, mag agad mi sa maghatod diri.
Sa ganitong sitwasyon, kailangang maging masinop at madiskarte ang mga residente para tumagal ang kanilang tubig.
At dahil nga hirap makakuha ng supply ng tubig yung mga residente dito, yung pamilya ni Tatay Crescencio ay may diskarte sila sa kanilang ah, pagligo. Gumagamit sila nitong planggana at papatong sila dito, sabay kuha ng tubig at buhos. Yung nakokolektang tubig nila ay isasali naman nila dito sa balding ito at yun yung gagamitin naman nila panglinis ng kanilang banyo.
Ang iba sa mga residente, isang beses kada linggo na lang naglalaba. Kakayanin naman sana ni John Michael na hindi na lang maligo araw-araw. Pero dahil sa tindi ng init, dalawang beses sa isang araw siya naliligo.
Katiinita. Ginagmay ra gyud. Limit-limit lang.
Kamakailan lang, nagpadala na ang L G U ng Cebu City ng mobile syphon tank sa mga balubunduking barangay na hihigop ng tubig mula sa ilog at ipamamahagi sa mga apektadong residente.
We've been helping. I've been to Bonbon and I've seen the mobile syphon Tank. Tank. I was there. <clears throat> And I thank M C W D and the JICA for a Japanese technology. It's a Japanese technology.
Sa ngayon, ito muna ang titiisin ng mga residente dito habang patuloy ang pananalasa ng matinding init. Kaya naman, hinihimok ang lahat na magtipid ng tubig habang narito pa ang El Nino. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.